Abel, bilisan mo! Malapit na ba tayo?
Malapit na. Mark.
Hello?
Hello? Hello? Hello? Hello?
Sino ba to?
Sino yan?
Carol, Carol, tulungan mo ako, tulungan mo ako. Maawa ka sa akin. Si Lena to.
Sino yan?
Eh, hindi ko marinig.
Carol! Carol! Carol!
Dalian mo, baka mapano si Carl.
Sige.
Dalian mo, Abel!
Hello?
Hello? Jet, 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 tulungan mo ako. Jet, tulungan mo ako.
Lena? Nasaan ka, Lena? Pupuntahan kita ngayon din.
Hindi ko alam, hindi ko alam.
Maghanap ka ng pwede mo pagtanungan dyan, Lena.
Jet, walang tao dito. Hindi ko alam, walang tao dito.
May camera ba yung phone mo?
Oo, oo.
Kuhanan mo ng litrato ang lugar na pwede natin gawin palatandaan.
Sige, sige. Jet, tulungan mo ako. Hanapin mo ako.
Kailangan mo i-save ang battery mo, Lena. Basta i-send mo sa akin ang picture, okay? Kakausapin ko ang mga pulis para mahanap ka namin agad. Mag-iingat ka, Lena.
Sige, sige. Oo, oo.